So hi guys, good morning sa tanan. For today's videos ay uh, silipin natin ang aking bahay bago tayo pumunta sa M K House kasi may nagko-comment sa aking YouTube channel si Ma'am Florabel Padernila na silipin, tingnan daw niya ang aking bahay. So sisilipin natin ang aking bahay. So hi Ma'am Flo Florabel Padernila, ito na po ma'am, eh, eh ano kita sa aking bahay, eh, papakita ko pero char. So ayan guys, bago tayo pupunta sa M K House mamaya kasi gala tayo doon kasi magluluto-luto kami ni Mama Mia ng for dinner namin kasi kami lang dalawa. Dinner namin mamaya guys. So ayan guys. So Ma'am Florabel Padernila, so ayan guys, papakita ko sa ang aking bahay na yung sponsor dati ni Madam France, at dito ako nakatira sa lupa ni Odiva. So thank you so much Odiva at Madam France sa ano sa bahay. Oh, yan guys, thank you so much sa hindi nag-i-skip ng aking ads. Maraming salamat po, malaking tulong na po yun sa amin. So ayan, papakita ko na. So ayan guys, po ang aking wall of gratitude. So yan po si Madam France, si Mia Kaloka, Inday Katok Vlog, Madam Brenda, Madam Brenda at family ni Odiva guys. So ayan. Oh, yan lang po ang aking bahay dito guys. So, yan, may kisame. So ayan. Yan lang po guys. So, oh, yung uh, dito nakapatong dating burner ko guys. So ang burner ko ay doon ko nilagay kina auntie kasi doon po ako nag doon na lang po ako nagluluto kasi ano para kasi masikip po dito. So kinuha ko siya, nilagay ko siya sa bahay. So ayan guys, ah, yan lang guys kasi hindi naman palagi ako dito nagluluto. So ayan, palagi naman akong gumagala yung busy po ako sa work dati do. So ngayon ay palagi kaming nagba-vlog doon sa M K House. So ayan guys, yan lang ang update sa aking bahay. So dito na, dito po ay aking kwarto. So um, So ayan, ito po ang aking higaan. So ilalapag ko lang to siya dito guys. At oh, pag ano, i-ano ko lang to siya dito. Oh. Pag gising ko sa, so, ayan, yan lang po guys. Oh, may ceiling, charis. So ayan. Hmm. Yan guys, at dito bababa tayo. Bababa tayo guys. So ayan. Yan po ang aking motor. So silipin natin lahat. Ayan. O, diba? So, ayan guys. Uh, ayan. Oh. Pagpasok mo ay makikita mo na sila. Wall of Gratitude. So ayan guys. Bye-bye.
A few moments later.
Pork chop.
Ah.
Ayan, ayan. Salamat ya.
Dalawa lang naman din tayo. Oh. Pareho ka.
Ayan guys, ang aming ulam for today's for today's video ay pork, uh, ano yan siya?
Pork chop.
Pork chop. Pero eh ano pa namin to ng ano?
Pork steak.
Eh oh, kanang may kalamansi, bawang at sibuyas. Eh ano pa namin siya eh ano na sa tawag ana?
Oh.
Eh marinate.
Marinate.
Marinate po namin at ito may ano, may sitaw.
Sitaw.
Lalagyan po namin to ng sardinas, sardinas or or gata. Yung palagi ninyong nakikita sa aming video, di ba? O sige guys. See you later guys!
Lo, gisigas yati.
Balon siya.
Yati. So ayan guys, magsisimula na kami maghimay-himay, himay-himay. Himay ng sitaw at ayan, ito na. Nakabili na po kami ng uh, bawang, kamatis at sibuyas kasi nakalimutan namin kanina sa market guys kasi marami kami mga dala.
Where is my chururot?
So, sa
Wala man wala light. Atay lighter.
ala, lighter man di ay,
Hindi ka bumili ito?
Hindi ay oo ba.
nalimtan.
Bale.
Ate! Ate!
Ayan guys.
Alis sa lighter! Ate Mercy lighter!
So, ayan ang pork na ano namin to, eh, mamarinate saka namin lulutuin. So, yan guys, abangan ninyo ang kaganapan mamaya. Kaganapan, so yan.
Sarado nga marami.
So, ayan na guys, ready na ang kamatis, bawang, sibuyas. Ah, ano po, may talong po tayo. Para sa ginataang sardinas
Hindi na ano.
Import steak.
na may sitaw, talong. Yung pork steak.
Lagyan mo ng asin.
Yan ang asin. Lagyan po natin ng asin to guys.
Asin.
Lagyan ng asin.
No!
Kunti lang.
Konti gani.
Toyo, day, toyo ang
Oh.
Gamay lang.
taka.
Kado ra man na. Ilang pirasong kalamansi ilagay? twenty. Sam! Ano ka daw? Sam! Tapos na ang ginagawa.
Good.
So ayan guys, magsisimula na tayong mag ano ng ating gisa ng ating bawang. Gisahin natin ang ating bawang. Pagkatapos ay ano, ang itong kamatis ang isusunod natin guys. So wala namang tagahawak ng ating video ngayon, so self-service po tayo. <laughs> Self-service po tayo guys. Sunod naman natin ang kamatis. So ayan, nalunod na ang kamatis guys. So ayan guys, so ilagay na naman natin ang ating sardinas. So ayan. Lagyan ng sardinas. So ayan na siya guys.
Pagkatapos nito ay ano, lagyan natin ng kaunting tubig guys. So ayan na guys, may tubig na siya, may sabaw na. Nilagyan na natin ng sabaw. So pagkukulo ito guys, lalagyan, ilalagay na natin ang ating uh, mga gulay at saka yung gata guys, Coco Mama. Ayan guys, pakuluan na lang muna natin siya. So ayan na guys, kumulo na siya. So ilalagay natin una ang ating mahiwagang talong. Mahiwagang talong. So, ayan. Ayan na ang talong. So lalagay natin ang ating sitaw. So ayan. So hintayin po natin itong lalambot guys. Tsaka natin ihalo ang ating gata. Ayan na guys, lumambot na po ang ating talong. So, eh, lunod na, eh, ano na natin ang ating gata or mama, Coco Mama. So, ayan guys, oh. Tapos, hahaloin natin to. Nilagyan ko na to ng asin kanina. Bitsin na lang ang kulang.
Hmm.
Ayan guys. Ito po ay palagi, di ba nakikita ninyo na to sa aming mga vlogs. So, masarap po ito guys, kaya palagi kami nagluluto ng ganito.
Mhm.
So, ayan guys.
Mm,
Lagyan ng ano, bitsin.
mm.
So, lalagyan ng bitsin guys. Ayan na guys.
Nonon Brazilian Tama ang tao.
Oo. Ang ating ginataang gulay. So, titikman natin guys, be. Kung natansahan ba ng ano. Mm.
Hugasan mo na yan.
Kaya nga. Oh, di ba guys? Ayan ang ating pork stick. Pork stick.
Move, bitch.
Ilawan mo.
Guys, kakain na po kami guys. So, ayan na po ang pork steak na luto ni Mama Mia. At ito naman ay yung ginataang gulay na may kokomama at sardines.
Yeah.
So ito po ay masarap to siya guys.
By Nonilicious.
Oh. So ayan ang pork steak ni Mama Mia.
Akin yung plato mo, Nonilicious. Very good, Nonilicious.
Hati-hati sa aming pork. Yan guys.
Okay, go.
So ayan na guys, kakain muna kami guys. Hindi hindi na ako magbibideo na kakain kami kasi ay para surprise. Charis! Bye-bye! Kasi pa